Hello guys, have a nice day. So, ngayon isi-share ko lang sa inyo kung mag-live tayo sa screencast, ano, yung gagamit tayo ng video na mag-autoplay na hindi na natin babantayan, di ba? So, minsan kahit nasa gallery or file manager, nasubukan ko kasi sa ano, sa Oppo nga ano, cellphone ko. Ano talaga siya, wala siyang autoplay kahit sa gallery at saka sa file manager. Hindi talaga siya nag-autoplay. Tapos tinatry ko sa ano, sa Samsung. Kahit sa ano lang, sa gallery lang, may autoplay talaga yung Samsung na ginamit ko. Kaya yung ginagamit ko para screencast live streaming. Pero lahat ng cellphone pwede pala na ano, maka-live tayo ng screencast gamit ang video tapos maka-autoplay siya. Gamitin lang natin yung Google Photos. Pero kailangan mo mag-download kung wala ka pang Google Photo. Doon po yan makikita sa Play Store. Ito po yan. Ayan, so isubukan natin. Ayan, oh, Google Photos. Isubukan natin yung medyo maliit lang na video kung maka-autoplay pa talaga siya. Hanap tayo ng maiksi na video. Itong ano, 37. Ayan. Okay, try natin yan. Yan. Yun. Maingay yung ano, <laughs> sa GC kasi yan. Sa group, hindi ko na ano siya. Hindi ko na mute. Yan, nag-ingay yung isang cellphone. Yan, di ba, yung oras natin is 37 second lang yan. Antayin lang natin kung mag-autoplay pa talaga siya. Kaya yung cellphone niyo, mag-download lang kayo ng Google Photo. Tapos, mapunta yung video dyan kayo kukuha ng ipang-play niyo. O, talaga, totoo talaga siya. Naka-autoplay siya. Ayan, o. Kita niyo naman, nag-counting siya. Bumalik siya ulit. Di ba? O, kita niyo. Bumalik yung timer. Hindi ko naman siya piniklik. So, ayan. Sa mga gustong mag-try dyan, sa mga hindi pa po alam, pwede niyo lang gamitin yung Google Photo. May nagturo kasi sa akin. Ayan, doon ko rin nalaman sa live niya nga magda-download ako ng Google Photos. Shout out to you. <laughs> Ayan, so thank you for watching po, guys. Pwede din natin, ano, antayin lang muna. Ayan, para patapos dalawang beses. Para maniwala po talaga kayo na pwede. Ayan, bumalik ulit, diba? Bumalik yan. So, to, ayan, pwede na kayo mag-download. So, thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye and see you on my next videos.